Di abot ng wifi rito, nasa taas kasi ako eh. Sus, grabe ang apoy niyan, idol, oh. Yan, oh. Di ako abot dito sa ano, sa ang wifi namin di maabot kasi dito ako sa tuktok sa taas. Yan oh. Yan oh, grabeng apoy. Akala mo bulkan eh. Yan oh, mga idol, oh. Kawawa na sunugan dyan, kitang-kita rito, oh. Grabe. Sa Sitio 6 to. Sana wag umabot dito. Buti hindi gaano malakas yung hangin. Kawawa ang mga residente, oh. Ano, nagsabog na. Yan oh, sumasabog na yung apoy, oh. Grabe, mga idol. Kitang-kita dito, dito ako sa tuktok. Yan oh. Yan. Daming bahay dito sa amin, pero wag naman sana masunugan dito. Malakas hangin dito sa bubong. Grabe apoy na to. Sana umulan. Kaso malang maano, maganda yung panahon. Sobrang dami ng bombero. Pero hindi maapula yung apoy, sobrang laki. Dito po to sa ano, Sitio 6, Barangay Catmon, Malabon. Nakaraan nasunugan din dyan eh. Buti naapula ngayon, oh. Ang laki. Grabeng apoy ng buhala. Malapit lang to sa amin. Pero medyo malapit to sa highway. Pero dito banda sa looban ng Sitio 6 ata to, mga idol. Yan oh. Hindi abot yung ano ko, yung wifi ko rito, hindi ako maka-live. Grabe. Sus, parang ano, dambuhala mga apoy na to, grabe yung sunog na to. So, idol, wala na tayong magawa. Sana maagapan, maapula yung apoy kasi para hindi lalong maraming madamay. Grabeng apoy na to, lakas, sobrang laki, sobrang lakas. Idol, update lang mamaya.